Kupo, tag-ulan na naman. Masarap humigop ng sabaw. Ay kaya't nandito kami ngayon sa gotohan ni Ka Oliver. Ay dini lang yan sa Mabalanoy, San Juan, Batangas. Oh, ay yangga si Ka Oliver. Ay huling dayo namin din eh noong 2022 pa. Ay tingnan mo naman, ay dinudumog pa din. May iba pa nga na galing malalayaw para laang masinsayan si Ka Oliver. Ay daig pa ang artista eh. Yan ang kanilang menu. I-post nyo na lang. Basically, order ka lang ng goto tapos ikaw nang bahala kung anong gusto mo ipalagay kay Ka Oliver na sahog. Areha, para sa kaalaman ng lahat, ang goto sa amin ay hindi lugaw, purong laman loob lang at sabaw. Ay syempre hindi na kami nagpatinag, talagang dinosaur ribs na agad ang kinuha namin. Ay sa layo ng dinayo namin ay maliit lang ang order namin, ay hindi gayaw. No, syempre sinamahan din namin ng bat and balls. Tapos may libreng isang pitchel ng sabaw. Ano ganun lalaki ng gayat, talagang hindi ka lugi kay Ka Oliver. Napakalambot at masarap ang sabaw nila. Look at that monstrosity body. The star of the show. Oh, ay wari ko'y walang gayaan sa mga parisan. Ah, ay kahit gayaan kalaki yan, ay malambot yan. Ah, antay ka, kulang ang kanin. Ay wari ko'y busog ang mangyan. Ay solve na. <laughs> Goto now, gout later. Aho, ay pagka napasinsay kayo din sa Batangas, ay dayuhin nyo na rin kina Ka Oliver na gotohan.